Pagkagising ng umaga at ako'y pauwi ng Laguna, eh atay ko lang yung pamasahe, biglang dumating sila. Akala ko naman kakausapin lang ako. Eh pagdating doon sa inupuan ko at nagpapalit akong damit, binanatan kagad ako, sunod-sunod.
Sir, may mga previous uh, kwan po yan na reklamo yung mga uh, taga rito sa subdivision na pinag-uusapan po ng buong group.
Magbigay ka sa akin ng documentation mula sa barangay o mula sa P N P na nakablatter na kung saan si tatay nireklamo dahil siya nanggugulo. Kapag meron ka maipakita sa akin ng ganon, then I'll be a little bit lenient to you. Pag wala, sir, patatanggalan kita ng lisensya ng baril, pakukulong kita.
Yes, sir.
I promise you.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nagpaputok kay paano kung yung pagpaputok mo eh, dumaplis at tumama sa ulo niya?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Nagpaputok ka, sir, eh, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Imuni-muni mo na, sir, kung paano ang itsura mo sa loob ng kulungan.
Yes, sir. Yes, sir.
Napakayabang mo naman.
Yes, sir.
Sir, I would like the license firearm of Ronald Bacalintal canceled right away, immediately, sir.
Yes, sir. Uh, right away, sir, ipapa-revoke namin yung uh, license at saka yung uh, firearm registration niya, sir.
So uh, right after po nung makita natin ng video, kinuhaan po natin sila ng statement and then kanina nga po ay nag-file po tayo ng ka- kaukulang reklamo dyan sa atin pong suspect. At the same time,
Ito na nga po pala, at attempted homicide. Tama.
opo.
Maraming maraming salamat po, Colonel Rex Supremo Villarreal. Tutulong po kami kay tatay at siguraduhin namin yung baril ay hindi na mababalik kay Sir Ronald. Saka at the same time, hindi na siya pwedeng magmamayari ng baril, okay?
Opo.
Ah, magandang araw po sa inyo, Ma'am Evelyn and Tatay Erlito. So, kamusta po kayo ngayon?
Medyo po hindi po masyadong okey, pero nung may pag-asa.
Tay, kayo po, kamusta?
Ito, ayos lang. Medyo nahinga pa naman.
Ito pong si Sir Macalintal ay nakipag-usap po ba sa inyo after po kayong maere sa aming programa or hindi na?
Hindi pa po, hindi pa po. Hindi.
Ano pong balita niyo sa kanya?
Wala na ho akong balita mula nung nag, ah, file na kami ng ano, eh, ng kaso.
Tatay, pwede niyo bang ikwento sa amin kung ano ba yung nangyari, anong time po na kayo ay pinagbubugbog uh, at pinutukan ng baril nito ni Sir Macalintal?
Ako'y nandun sa tinitirahan ko. Malayo po ito sa subdivision. Nung umagang yon, ako'y umupo sa bangko. At ako'y hinatay ko yung perang pamasahe pauwi dito. Eh, makita ko sila dumarating. Hindi ko naman akalain na, ano ba ga? Akala ko makikipag-usap lang. May kasamang isang babae at saka dalawang barangay tanod. Pagdating ko sa harap ko, binanatan kagad ako. Di ako'y nagulat. Sunod-sunod na suntok. Ang sabi ko sa kanya, maawa ka naman, ako'y may sakit. Ang sabi niya sa akin, wala akong pakialam kung may sakit ka man. Binanatan ulit sunod, sabay putok ng baril sa tainga ko. Sabi niya, ako'y nawala ng malay. Nung ako'y magising, binanatan uli ako. Ako'y nagmamakaawa, talagang Para ba siyang baliw na baliw, kasuntok.
Saan po kayo napuruhan, tatay?
Ito ang dibdib ko, matindi ang tama nito eh. Kasi kung ito'y pangkaraniwan lang, ilang araw na to, dapat wala na sakit. Eh ngayon eh, ano eh, kasi mga kamay niya may mga singsing, parang bakal yun.
Meron kayong mga sugat, tay, sa dibdib mo?
Wala naman, ah, bugbog lang ako.
Ito po bang si Sir Macalintal ay matagal na kayong pinagdidiskitahan o ito lang, ito yung unang beses?
Wala naman, yan may dating kaibigan ko. Mabait naman yan noon, nung wala pang katungkulan sa loob ng subdivision. Nung magkaroon ng katungkulan, doon na nagsimula.
So kayo ma'am, bilang anak po, ano po yung una niyong reaction nung nalaman niyo na si tatay po ay pinagbubugbog at pin, yun nga, pinagdiskitahan nitong Macalintal?
Yung napanood ko po yung video, di ko na halos na, di ko na halos po ina, ano, inatapos. Iba ko talaga naramdaman mo para akong sasabog na hindi ko maintindihan sa galit. O ano, sari-sari na ho naramdaman ko nung time na ho yung nakita ko yung video na yun. At nung araw talaga nun, talagang di na ako nag-aksaya ng oras. O nagpaano na ako sa pulis.
Si tatay po ba ay pina-check up niyo na po at pina-medical legal?
Opo, pina-check up ko na po. Eh yun po, di wala naman po siyang nakitang sa x-ray. Oo, pero masakit lang po ang dibdib niya.
Tatay, ano po yung gusto niyo mangyari dito po sa kaso po ninyo?
Eh, ang gusto ko mangyari, dahil dati nung hindi pa niya ako nabubog, marami akong pangarap. Ngayon, iisa na lang pangarap ko. Yung siya ay maparusahan at magbayad siya doon sa mga pinag, ka, pinagsasaktan niyang tao.
Sa akin lang po talaga, talagang gusto ko talagang makulong talaga siya. Para hindi na ho siya ah, mangyari pa sa iba. Eh, talagang hindi ho siyang magandang impluwensya sa mga tao eh. Ngayon pat siya sundalo pa nangyari sa kanya. Dapat pinagtatanggol pa niya yung mga naapi, lalo sa senyor. Talagang dapat mm, may paglalagyan siya. Hindi siya pwedeng ano, sa, sa sobrang yabang niya, talagang may paglalagyan talaga siya.
Huwag po kayo mag-alala ma'am dahil yun nga po si Sir Raffy po ay handang tumulong para po makamit niyo yung hustisya para nga dito kay tatay. So since nakapag-file na po kayo ng uh, criminal case, ay imomonitor po natin ito hanggang sa magkaroon ng um, warrant itong si Macalintal. At bukod po doon, ay sasamahan din po namin kayong makapag-sampa uh, ng kaso sa um, F E O, sa Camp Crame, para naman po ma-revoke yung lisensya ng kanyang baril at para hindi na maulit yung walang awang pamumutok niya uh, kahit kanino. So ayun, ang ngayon pupunta po tayo doon sa Camp Crame para po makuha na na rin ng statement si tatay at makapag-file siya.
Uh, sa'yo, Mister Ronald Macalintal, uh, si tatay na rin siguro ang binigay ng Panginoon para matanggalan ka ng kayabangan.
Nasobrahan ka ng yabang eh. Parang pinagmalaki mo ang iyong ano eh, pagkakasundalo mo, pero sumobra ang yabang mo. Pero yung lahat naman ng sundalo, hindi naman siguro kagaya mo. Ah, sobra ka manakit sa matanda. Para kang wala kang magulang, kung tutuusin. Kung may magulang ka man siguro, ay hindi mo mahal yun. Kung makay kung buhay man ang magulang mo at makita yung ginawa mo, baka itakwil ka na. Yan masasabi ko sa'yo.
Ang masasabi ko lang sa kanya, dati kasi magkakilala naman kanya, mabait naman siya. Ang pinagtataka ko lang, bakit ako'y ginanito niya na wala man akong kasalanan? Kaya dapat lang siguro magdusa ka.
Magandang araw po sa inyo, Kap. Ah, kamusta po si Sir Erlito bilang ah, naninirahan po dito sa Barangay Tambo?
Itong matanda kasi, matagal nang tumitira doon sa labas ng bakod ng ah, Emerald Subdivision. Bali siya ay squatter doon sa labas. Matagal na kasing pinapaalis ito eh. Ilang beses nang inihahatid, tatlong beses ah, o apat. Yung panghuling hatid, sumama nga, sumama na itong, itong si Ronald. Ang tingin ko, ang sabi pa nga, binigyan pa raw niya ng pera. So, na, ang tingin ko, pabalik-balik na. Kasi during pandemic, doon na rin siya nakatira eh. Ang daming nagiging nakawan. Hindi naman pinagbibintangan itong matanda na siya nagnanakaw. Ang ina, ang iniisip na lang nila noong mga taga-subdivision na yon, baka siya ang nagtuturo. Baka doon sa mga magnanakaw na, kasi siya ay nakakalibot ng, ng libre doon sa buong subdivision. So, eh, alam na nila na nandoon. So, pinaalis na nila.
So kumbaga po, allegations lang po yung ah, pinaparatang dito kay Sir Erlito.
Oo, bali pinagbibintangan, baka, baka siya yung nagtuturo, hindi naman sigurado.
Pero um, Kap, si Sir Erlito po ba ay meron pong record dito sa ating barangay o wala naman po?
Wala namang siyang record, wala yung ang problema nga yung paghahatid sa kanya eh hindi nailista ng barangay. So wala kaming uh, event na nangyari ng paghahatid. Pero alam ko tatlong beses siya pinahatid. Pero nitong nangyari na ito, may nagreklamo na sinabi na kinuha daw yung underwear niya, tapos sinagpos-sagpos siya. So kako, merong bagang nagsulsul sa kanya. Wala daw naman. Baka kako uh, may nagbigay ng pera, wala daw naman. Uh, basta yun, gusto lang daw niya malaman at siya raw naman ay natatakot na baka kung anong mangyari dun sa babae o bata na hinagpos-sagpos niya at ninakawan daw ng underwear.
So kumbaga po yung allegations po na nagnakaw si Sir Erlito ng um, underwear ay ah, meron po talagang ah, nagsumbong dito sa ating barangay.
Oh, pero after na nung ano ha, after na nung nangyari na yan. Sabi ko baka may nagsulsul nga sa kanya, hindi daw naman, wala daw naman.
So ibig sabihin po, before pa na nangyari itong pamumutok ng baril ay wala talagang record si Sir Erlito sa barangay.
Wala naman. Wala naman.
After nung insidente ng pam- pamumutok nitong ni Sir Ronald, tsaka lang lumutang itong biktima or complainant natin na siya ay ninakawan ng underwear at pinaghagpos-hagpos.
Ganun na nga, ganun na nga nangyari. After na nung pangyari. Siguro nung napanood sa inyo, ayun, siguro nagkalakas siya ng loob na ikwento.
Pero siya po ba ay kumbaga ah, nag-pursue ba ng kaso or hindi po?
Wala naman. Ang gusto lang daw niya ay naka-record. Sabi ko nga, gusto mo nang patawag. Kaso nga lang wala na dito siya. Hindi raw naman. Kailangan lang, gusto lang daw niya na i-record na yung nangyari sa kanya.
Ah, so parang pinablatter lang po.
Pinablatter lang.
So ito naman po si Sir Ronald, kamusta naman siya bilang residente po ng Barangay Tambo?
Nakakaharap ko siya pero hindi naman talaga, hindi ko naman siya kaibigan. Nakakaharap ko, nakakausap. Ah, siya ay dating sundalo. Siya ay dating naging trainee pa nung aking mga kumpare, nung mga justice ko.
Mm.
Naging trainee pa siya. Mabait naman, wala naman problema. Ah, yung kanyang asawa, matagal ko na rin kilala nung sila'y nagsisimula pa, ah, nung ako'y may gasolinahan pa, <laughs> nung nag-P P O pa sa akin.
Mm.
Wala naman kaming problema sa kanila. Wala naman. Hmm.
Si Sir Ronald po ba ay merong record dito sa barangay natin? Like mga blatters or wala naman po?
Wala naman eh. Wala namang reklamo sa kanya. At saka, mukha namang mabait. Mukha lang ha. <laughs> Hindi ko, mukha. Wala, wala namang problema dito.
This was the first time na nagkaroon ng ganitong conflict po dito sa barangay niyo.
Oo. Siyempre siguro, ah, napuno na. At yung, ah, palibasa, siyempre sundalo naman dati, kahit papano eh, kasi ma-, may, may baril. So, yun. May lisensya naman siguro ang baril niya eh. Ah, yun, yun ang ano, ah, napuno na lang siguro kasi sobra na naman, pabalik-balik kasi matigas din ang ulo.
So, ah, bilang kapitan po, Kap, ano po yung una nyo naging reaksyon nung nalaman nyo na may ganito palang case dito sa inyong barangay?
Yun na nga, kagaya nung may tumawag, so pumunta, nag-responde yung tanod. So naghintay na lang kami kung sino magrereklamo. So ang tagal na wala. Tapos yun na nga, bigla na lang na lumabas na ito. Sa media na. <laughs> Wala na, hindi, hindi nga naghablay, wala naman dito sa barangay na usapin eh. So yun, biglang lumabas na lang sa media.
Ah, magandang araw po sa inyo, Attorney Tadeo. So ngayon po ay nandito po si Ma'am Evelyn at si Sir Erelito po para nga po sana humingi ng tulong po sa inyong opisina regarding nga po dito sa kanilang nirereklamo na si Sir Macalintal na di umano po ay pinaputukan ng baril itong ating biktima. So sa part po ng F E O, ano po ba yung ating maging proseso para po dito sa revocation po ng ah, lisensya po ng mga firearms ni Sir Macalintal?
Gaya po ng nasabi ko noong uh, interview natin kay uh, Senator uh, Raffy Tulfo, mag, uh, itong uh, biktima ay magsusubmit lamang po ng uh, documentations or supporting documents para doon sa revocation proceedings na mangyayari. Kung nakasubmit na po yung biktima or merong official report galing sa ating kapulisan ay uh, mag-ko-convene po ang ating uh, F E O License Revocation and Restoration Board para i-deliberate po yung uh, uh, kaso ng uh, ating uh, biktima. Dahil po dito ay uh, may nagkaroon na tayo ng interview at ang hinihintay na lang natin ay yung uh, supporting documents, ay maaaring uh, isa o dalawang araw ay tapos na po itong ating uh, aksyon dito sa nangyari sa ating uh, biktima.
So, um, Attorney, bukod doon sa revocation nga po ng firearms na existing firearms ni Sir Macalintal, so if ever ba na mag-purchase ulit siya ng iba pang firearms ay makakapagrehistro pa kaya siya ulit or hindi naman na po?
Uh, hindi na po dahil uh, na-revoke na po yung kanyang license to own and uh, possess firearm. So wala na siyang authority to own and possess at presto, hindi na rin po siya makakabili or maka-acquire ng uh, additional na firearms or kahit ano pang uh, baril.
Sana po, sir, ay mabilis talaga po kasi natatakot na po kami. Trauma at saka si Papa.
Ang kagandahan nito, meron tayong napanood na video at nakita natin na nasampahan na rin ng uh, kriminal na kaso sa pamamagitan ng ating uh, sa kapamilya ng ating biktima. At sana itong mga ganitong klaseng uh, pangyayari ay palagi nating i-report para itong mga taong nagmamay-ari ng baril ay mabigyan ng kaukulang uh, disiplina. Kasi ang dapat na ginagawa ay dapat responsable sila sa paggamit ng kanilang baril at hindi ginagamit sa violent na pamamaraan.
Sir Raffy, maraming po salamat po sa inyo sa tulong na binigay niyo po sa amin. Nakapagsampa lang po kami ng reklamo sa Crame, laban po kay Ronald Kalantal. Sana po magtuloy-tuloy po ang aksyon ninyo at mapadali po, makulong na po si Ronald. Maraming maraming po salamat.